So yun mga beshi, after ko sa BIR, umuwi lang ako saglit sa bahay para ako ay maligo. Dahil nakapunta ako ng BIR ng walang ligo. <laughs> Kasi hinabol ko si Sally para makabayad na kami doon sa BIR. Tapos, ngayon naman ang pupunta naman ako ng Santo Tomas at saka ng Tanauan para kumuha ng mga land holdings. So, ayun. Busy na naman ang La Kuracha. Ayun, grabe mga beshi, wala akong maparkingan. My God! Alam mo kung saan ako nakapunta din eh, simbahan. Simbahan ng Santo Tomas. Ah, grabe, layo na akong lalakarin. OMG. Ang init. Grabe, layo ng aking lakarin. Nang ko po, hindi ako mag-tricycle na pabalik ng simbahan. Ah, matindi ang nangyaring ako. Ang pagkakalayo. Ah. Oh my God. Ang init. <laughs> Init. Nay, Diyos ko, isang tandaan. Yan, dumating na rin ako sa wakas. So yun, mabilis naman ako nakatapos din. Buti na lang at wala din yung pila. So ako ngayon ay babalik na sa pinagparkingan ko sa simbahan, OMG. Pero ako'y magta-tricycle. At hindi ko yata kaya maglakad na naman ng pabalik papunta doon. Ano. Pagkakainit na iyan eh. Baka naman ako hanap buhay na hanap buhay. Tapos ako din pa nautas. Hanggang. Buti na lang ako nakasombrero. Mga beshi, nagbago ang isip ko. Hindi na ako magta-tricycle. <laughs> Lalakarin ko na lang. <laughs> Magkano ang tricycle? 50 daw. Ay, hindi na, uy. Diyos ko po. Maglalakad na lang ako. Yain ng mainitan. Gayon talaga pag ang mga nagtitipid. Hindi naman kalakihan ang kinikita. Maglakad na lang tayo. O, diba? <laughs> Ang init. My goodness. Parang namamaso yung init. Eh, grabe. Paano kaya sa impyerno? Ano? Kaya kayo, magpakabait na kayo. At gana rin init na, sobrang init. Eh, talagang hindi mo nakayanin. Eh, lalo na kapag kayo sinunog pa sa dagat-dagatang apoy. Opo, magbagong buhay na tayong lahat. Hindi lang kayo, pati ako. Siyempre, di ba? Hindi naman tayo lahat perpekto. Yung iba naman, makakapagsabi na magbagong buhay na kayo. Kala mo naman sila yung mga perpekto at kayo, kami lang ang magbabagong buhay, sila hindi. Bay, oh, ayos din ano. <laughs> Nasabi ko lang. Sige mga beshi, ako muna maglalakad.
Ay, Diyos ko mga beshi, grabe. Kaya niyo naman ako, hindi na talaga naglagay ng makeup. Ako nag-lipstick na laang. Ay, so, grabe ang init. Ay, kung ako naman ay magpupulbo, pa sigurado manggigitata lang ang aking mukha. Matindi. So, ngayon naman mga beshi, papunta na ako sa Tanauan City Hall naman. At doon naman ako kukuha ng property holdings. Okay? Go. Ay, anong go? Anong go? Anong go? Ang tanga. Sige na nga, punta na ako doon. Bye-bye! So, ayan. Dito na ako sa City Hall ng Tanauan. So, grabe, oh, ang aking pawis. Masarap-sarap sa loob at aircon. Diyos ko po. Pero ang init. Magbabayad na ako ng aking certification. Ano po, saan po nagpapa-request ng, ano nga po? Anong tawag din eh? Ito po. Property holding pa. So, ayan. Natapos na ako dito sa Tanauan. Makakasibat na, makakakain na. So, yun na mga beshi, ako ay pauwi na. At syempre, bago ako umuwi, bibili muna ako ng pangulam namin. Siguro yung lutong ulam na lang para makakain naman kami ng tanghalian. Pero time check ay 1:00 na. Ano ba yun? Nalipasan na naman ng gutom. So, bibili na lang ako din sa karinderya. Syempre, sa malinis na karinderya. Diba? Tapos, yun nga, ang aking namang anak ay, ano, nag-crave pa sa pizza. Diyos ko, day. Sabi ko, pa-deliver na lang siya. At saka siya naman nagki-crave eh, di siya magbayad. O, di ba? Hindi naman ako nagki-crave. Basta ako nagugutom na ako, tanghalian ang gusto ko. <laughs> Ganun.
So yan mga beshi, andito na ako sa karinderya at umorder ako dito ng dalawang chicken at isang pusit. At saka may isa pang chicken na hindi ko alam kung anong chicken. Okay, thank you for watching. Bye-bye!